Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Ito po, may kumasa na naman sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig. At meron hong dumayo. Galing pa po ito ng Cavite. From Naic Cavite. So yung mga taga Naic Cavite dyan. Ito po, nandito na ang inyong pambato. Sabi po nito sa comment, panis daw po itong challenge na to. Kaya tingnan po natin kung talagang papanisin niya ang challenge na to. Siya si Sir J R. Ayan, sir. Sir, ano, ah, palagay nyo talagang kaya nyong panisin yung challenge na yan?
Wala laan.
<laughs> Good luck, sir, sa inyo. Wala kayong sakit? Wala. Sige, sir, good luck. <clears throat> So, Sir J R, ang ating challenge, pag naubos mo yan sa looban ng one minute and forty-three seconds, mananalo ka ng nine thousand pesos, sir. Okay, sir? Pag hindi mo nabit, at nabit mo naman sa looban ng tatlong minuto, mananalo ka, sir, ng four thousand pesos. Okay? Pag hindi mo nabit sa looban ng tatlong minuto at saka sa one minute and forty-three seconds at nabit mo naman yung four minutes and thirty-seven seconds, three thousand pesos, sir. Pag hindi mo nabit yung tatlo na nasa unahan na record at nabit mo naman yung six minutes, one thousand five hundred, sir. Ngayon, sir, pag hindi mo yan naubos sa looban ng anim na minuto, uh, matik po, consolation prize. Okay, sir? Pero bago ka, sir, magsimula, uh, meron, sir, akong ibibigay sa iyo. Ayan, galing po yan sa ship. Pero kung hindi ka, sir, naninigarilyo, hindi ito pwede sa iyo. Okay, sir. Balagay ko muna po doon, ano? So, Sir J R, for nine thousand pesos. Ready? In three, two, one, attack! Sabawan mo, sir, para malambot. Huwag ka, sir, kabahan. Tubig yun, hindi yun sabaw.
Dalawa at saka isang
Last four minutes and forty-five seconds.
Chopsuey lang.
Yan, sir,
Kalahating gulay.
Okay, saan ka tayo? Diyan ka tayo. Last three minutes and four seconds. Dalawang rice, limang ulam. Last two minutes and nineteen seconds. Sir, abot ka sa four minutes.
Ayos na. So yun, sir. Ah, hindi mo na-beat yung dalawang record na one minute and forty-three seconds at saka yung ah, three minutes. Pero na-beat mo yung four minutes dahil ang time mo ay four minutes and sixteen seconds. So, panalo ka, sir, ng three thousand pesos. Ayan.
Thank you, sir.
Hindi ka na, sir, lugi sa pamasahe siguro, ano, from Naic. Sige, sir. Thank you. Ano, sir? Malwan o mahirap?
Nakakabay.
Na <laughs> oh, kabahan. Sige, sir, salamat sa pagdayo.
Thank you, sir.
Okay, sir. Ingat po kayo pag-uwi.